Guest natin, <laughs> favorite na classmate or kaibigan ko, Doktora Giselle Gervacio. Kasabay ko siya mag-cardiology sa P G H. Huwag na natin banggitin yung year. <laughs> Ah, napakatagal na. Pero si Giselle, cardiologist at expert siya sa electrophysiology. Ibig sabihin, sa tibok ng puso. So, mas magaling siya kaysa sa akin. Alam niya yung mabilis, mabagal, pacemaker, lahat, mga I C D, alam lahat siya yung expert. Actually, halos one of the pinaka-expert sa Pilipinas. Giselle, bati tayo.
Good morning. Good morning, batch. <laughs> Good morning sa followers ni na Doc Willie and Doc Liza.
<laughs> Tsaka si Giselle, kukwento ko sa inyo, ha, sa U P P G H siya, in, intermed, right?
Mm, Intermed.
Intermed siya. So, nag-aral siya, hindi ten years, seven years lang.
Mm, nerd, nerd lang po.
Oh, genius.
<laughs> Nerd.
So, genius to. Pero kaya niya magturo kasi P G H based ka eh. Hanggang ngayon, marami kang charity work doon.
Yes.
So, ang common complaint ng kababayan natin is makabog dibdib nila, hindi nila alam, stress ba sila, anxious ba, or baka hindi na siya normal. Ano bang, how, how do you approach that?
Mm. Hindi, tama, tama ka, Willie. Very common yung pumupunta sa amin, ang dinadaing nila, kumakabog ang dibdib.
Mm.
Ang tawag, palpitation.
Okay.
Palpitation. And sa tingin ko, marami sa kababayan natin, alam na rin yung ibig sabihin ng palpitation. Uh, usually, the-describe nila, either ibig nila sabihin, mabilis yung tibok ng puso o kaya irregular yung tibok ng puso.
Or malakas sa gabi, nararamdaman nila.
Correct.
So, how do you know na kape lang yan, stress lang yan, tulog lang yan?
Mm-mm.
How, how, how can you say, clinically, sabihin sa kwento lang.
Ah, kasi hindi, normally, dapat hindi mo nararamdaman yung kabog ng puso mo. Yun ang pagkakadisenyo ng katawan ng tao, no? Hindi nararamdaman dapat. So, pag nararamdaman mo, hindi yun normal.
Mm.
Ngayon, tama ka naman na may mga ibang factor katulad ng kape o pag ninenervyos ka, halimbawa may anxiety. Marami sa atin naka-experience itong anxiety nung time ng pandemic, nakakaramdam ng kabog.
Mm.
So, yun ang tinatawag na kumbaga expected na palpitation. Uh, wala namang kailangan gawin doon, kailangan lang sigurong bawasan yung kape or pakalmahin yung sarili, magdasal. Yun yung mga bagay na pwedeng masolve sa sarili. Pero meron yung mga hindi na, parang kumbaga hindi na kaya i-handle sa pangsarili, kailangan na magpa-check up talaga. Paano mo malalaman na kailangan mo nang magpa-check up? Siyempre kung may kasamang ibang sintomas na mas seryoso, like nahirapan na huminga, o nagche-chest pain na, nahihilo, nawawala ng malay, hindi na magawa yung usual na activity, yun yung mga tinatawag na alarm symptoms na kailangan magpa-check up na sa doktor.
Okay, so very important sinabi ni Giselle, minsan inuulit ko eh, para maintindihan nila.
Mm. Um,
So, Pag marami nagko-comment eh, palpitation daw siya, tachycardia daw siya, nakita ko maakyat.
Mm-mm.
So, basta kabog lang, hindi nahihilo, hindi natutumba, nakaka-work pa, okay pa yon.
Mm-mm. Mm-mm. Siguro ang isa pang pwede natin na gamitin na tool para malaman kung potentially seryoso o hindi, pulse oximeter.
Oo.
'Di ba? Parang nagkaroon tayo nito, lahat ng bahay siguro halos nagkaroon ng pulse oximeter nung time ng pandemic.
Ah, pulse oximeter. Oo.
Paglampas ng one thirty, yan. At saka lalo na kung hindi siya bumababa.
Pulse oximeter for the heart rate.
For the heart rate, hindi for the oxygen.
Hindi dahil sa oxygen, ah, may heart rate.
Ah, ah.
Or magbilang. Kaya ba nila magbilang?
But, ah, kaya naman kung merong second hand yung watch, pwede natin bilangin rin manually.
Mahirap. Mm.
Pero tingin ko mas madali yung pulse oximeter.
Ah, pulse oximeter na lang.
Oo, na may pulse rate.
Or yung blood pressure, meron din.
Oo, yung ibang blood pressure monitor may pulse rate reading rin.
Blood pressure.
Pag one thirty or mas mataas sa one thirty, lalo na kung hindi siya bumababa, let's say thirty minutes na tinatry mo nang mag-relax, hindi bumababa, o kaya irregular, yung number do sa pulse oximeter, iba-iba yung lumalabas. Kunyari, sixty, ninety, one twenty, tas eighty-five, parang hindi siya isang number lang. It's an indication hindi na yon normal. Kasi dapat more or less hindi siya nagva-vary ng sobrang laki na sobrang bilis within a short period of time lang.
Ikaw kasi, Giselle, ayaw mo mag-vlog eh. Kita mo, mas marami siyang alam kaysa sa akin, no? Ako, payo ko, ganun lang. Oh. Sabi niya, deep breathing lang daw payo ko.
Deep breath,
Ikaw, alam mo yung, yung B P, nagloloko, may sixty, may ninety, may talon pala yon from experience.
pulse oximeter. Oo, may, oo.
Bakit one thirty yung heart rate? Hindi ba pag one hundred and above? Pwede pa sa'yo one hundred and above minsan?
Oo, usually kasi pag yung normal na pagbilis ng puso, sa average age ng tao, hanggang one thirty pwede.
Oo.
Lalo na, hindi, pag, kasi sabihin natin na mas matanda, mas mababa yung peak heart rate na tinatawag or yung pinakamabilis na heart rate na naaabot.
Hanggang one thirty? A- ano, mas matanda? Mas ano?
So yung one thirty, yun ay para sa mga wa- sixty years old pataas. Pag, syempre, pag mas bata, kunyari, yung pasyente twenty, edi kahit one fifty, one sixty, pwedeng normal pa yon. Pero ginawa ko na lang one thirty para mas simple. Kasi siguro karamihan ng tao, hanggang ganun fitness level ang, <laughs> ang naaabot eh.
Pag si Doktora Giselle Gervacio nagsabi ng one thirty, walang kokontra. Pag ako nagsabi ng one thirty, marami magko-question.
Hindi.
Mali yan si Doc Willie, dapat one hundred lang yung heart rate. Kasi syempre sa other non-specialists, one ten, one twenty, panic na eh. 'Di ba?
Oo, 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 oo,
Makita sa E C G, sinus tachycardia, yan na may E C G daw siya, panic na siya. So, pwede natin bigyan muna ng mga normal things na maayos nila. Takot kasi sila magpa-check up, mahal.
oo, oo.
So, Kape, ano bang usually doon? Tea, energy drinks, ano ba doon?
Oo. Coke, yung Coke, may caffeine rin yon. Chocolate,
Lahat ng dark,
lahat ng dark na tea. So, green tea, pwede.
soft drinks, basta dark colored.
Yes. Lem, hindi, yung Mountain Dew, hindi naman dark colored. Madami daw caffeine yun eh.
Oh, so, soft drinks, mataas na rin sa kape.
Mm.
Nagpapalpitate din sila.
Pwede kung nasobrahan. At lalo na kung meron tinatawag na caffeine sensitive eh. Kumbaga, mas nagre-react sila sa caffeine.
Oo. Eh, kape.
Ah, lalo na. Lalo na yung mga brewed or yung mga Amerikano.
Starbucks, ganon.
Oo, mga matapang yun eh.
So, an- ano lang pwede nilang orderin o anong inumin?
Ay, hindi, hindi naman sa bawal. Actually, yung coffee, maganda nga for the heart, di ba?
Oo.
Basta wag lang sobra. At saka syempre, kung meron ka ng irregular heartbeat or alam mo nang nagre-react ka, eh, adjust mo.
Caffeine sensitive, oo. Common sense.
Oo, yes.
Tapos, pag mabilis lang heart rate nila, ito daw, one ten, one twenty daw heart rate niya, kabado na siya.
Oo.
So, pwede yung deep breathing. Ano bang ginagawa mo as a pampakalma?
Oo, yes. Pampakalma.
Alam ko, marami ka pang secret technique na hawak sa leeg.
Pampakalma. Oo. Hindi, ah, actually, unang-una, dapat everyone should be, should get enough rest. Kasi kunyari, puyat ka or stressed ka, talagang mataas yung resting heart rate mo.
Ah, okay. Kuya.
Pero kunyari, nagkaroon ka ng parang panic attack or feeling mo nagkaka-anxiety ka, ang pwedeng pampakalma, tama yon, deep breathing.
Oo.
Kasi pag nag-deep breathing ka, nasi-stimulate yung pangontra sa adrenaline. Yung adrenaline po yung yung neurotransmitter ng katawan na nagpapabilis talaga ng tibok ng puso. Pero pag nag-deep breathing ka, naka-counteract yon para bumaba yung heart rate. At saka at the same time, nasa stretch po yung mga organs natin, like yung lungs, yung chest wall, nandun yung mga na nag-deep breathing.
Nai-stretch ko.
Kasi parang na, nalalagyan ng hangin eh.
Ah, paghihinga malalim.
Oo. So, isang antidote yon or isang paraan.
So, mas maraming oxygen papasok.
Oh, not only that, not only sa mas marami oxygen na papasok, parang nasi-stimulate talaga na pabagalin yung heartbeat. Ah, ah.
Ah, parasympathetic.
So, yes. So, dapat slow deep bre- slow deep breathing.
For how many minutes?
Ah, I would say isang hinga kada sampung segundo. Tapos pwede mo yan gawin for let's say two minutes or five minutes. Try mo i-clear yung mind mo. Huwag masyadong nag-worry, huwag nag-overthink. Yun yung mga measures. Pwede rin uminom ng, ng tubig.
Tubig. Yan, no? Uminom daw ng tubig.
Ah, ah.
Nakaka-relax din.
Yes, kasi yung sa acid eh, di ba? Minsan yung acid yung nakaka-stress.
Oo.
Eh, pag uminom ka ng water, eh de, na dadilute, na babawasan yung acid sa tiyan.
Oo.
Oo. So,
So, pag ah, nagpa-palpitate, uminom ng tubig, pwede rin daw ba sumabay tumaas yung blood pressure? Pag kabadong gano'n.
ah, yes. Yes, kasi yung blood pressure is proportional or sumusunod sa heart rate. So, the faster the heart rate, the higher the blood pressure.
Pahiya ata ako doon, hindi ko alam yun ah. Sige, sige, pakiulit. The higher the heart rate, <laughs> tataas ang...
Oo. Oo. Y- ang blood pressure.
Wala naman, alam mo Giselle, pag ako nagbablog, konti lang nanonood sa akin.
Mm-mm. Mm-mm. Uy, yan ang ano.
Nakita mo yan, oh, one point four ka, oh, gusto ka nila. Oh.
<laughs> Hello po.
Ayan, oh. Alam nila kasi yung marunong mag-explain at may <laughs> expertise at yung mga nagbobola lang.
Try, trying. Tama naman si Willie sa sa <laughs> sa P G H, talagang kasama po yan sa training po namin na mag-explain po para palinawin.
<laughs> Oo. Tsaka sa P G H, yung pasyente natin hindi maka-echo. Talaga pinag-iinitan natin yung physical signs eh.
Correct, correct, correct. At saka syempre, kung may ah, paraan na masolusyonan siya sa bahay, ah, why not?
Why not?
Why not?
Tama.
Para hindi ka agad kailangan tumakbo magpa-check up, di ba?
Oo. So, marami. So, aside from this, deep breathing, meron na ba sila magagawang mga maneuvers?
Mm-mm.
Or bawal?
Ah,
Ano pwede? Ikaw ang expert dito.
oo. Well,
Merong mga secret maneuver ang mga cardiologist eh.
oo. Ah, well, pwedeng uminom ng, kung sobrang bilis yung heartbeat, minsan makakatulong yung uminom ng baso ng malamig na tubig.
Cold.
Cold. Cold water.
Okay, so mali na yung warm cause para dito ah.
Sa, sa acid yung warm.
Pag mabilis, sa acid ang warm.
<laughs> Oo, tapos isa pang pwedeng gawin, umire.
Okay.
Umire, parang i-hold mo yung breath mo. Yung,
Baliktad na naman. Kasi di ba bawal umiri sa heart attack eh.
oh, eh, kaya lang ito, eh, palpitation in general.
Iba na to eh. So iniisip mo baka S V T na to?
Ah, hindi, yung pag-ire kasi,
Kahit, kahit hindi siya supraventricular tachycardia, okay na to. Basta tachycardia lang.
makakabagal rin siya. Ah, ah.
Ah, so good for
Pero lalo lalo na pag yung yung sinasabi ni Doc Willie na supraventricular tachycardia, siya po yung pinaka isa sa pinaka-common na cause ng palpitation na nagtatagal. Ibig sabihin yung ayaw bumagal talaga forever one fifty, one sixty.
Mm.
Gusto mong biglang patigilin yung one fifty, one sixty na yun, pwede ka umire.
Oo.
Minsan, hindi naman parati po. Ah, minsan it will work.
So, konting ire, deep breathing, tapos inom ng malamig na malamig.
Ah, cold cold water.
Ano nangyayari sa parasympathetic?
Ah, nasi-stimulate yung pangontra sa adrenaline. Kaya either kung ah, in general, basta mapapabagal niya yung heartbeat. Whether it be kung supraventricular tachycardia or yung yung usual lang na pagbilis which is sinus tachycardia naman.
Habang kinakausap kayo ni Doktora Gervacio, yung utak niya naka, naka-algorithm na, na pag, pag tachycardia ka, S V T ka, hindi siya magkakamali. What about yung mga hugas ng mukha ng malamig or yung pag, ano na, carotid massage?
Oo. Ah, well, I think yung carotid massage, medyo tricky yun. Wag muna yon.
Wag muna.
Kasi may precautions na kailangan i-take, which is kailangan medyo May information tayo na wala, walang bara doon eh. Eh baka delikado, oo, delikado, baka may ma-dislodge tayong bara doon.
Pag matanda. Ah, okay.
Kaya sa tingin ko sa E R yon, yung carotid sinus massage.
Kanya-kanyang technique. Oh, pero sa iba, pinapayo, sa hilamos, pwede.
Oo, pero yung hilamos, oo. Ah, actually, yung carotid sinus massage, let's say na-try na yun sa'yo ng doktor mo. Ibig sabihin, na-test niya na na walang bara. Baka yun, pwede mo nang gawin on your own. Pero pag first time, mm, unless meron kayong kakayanan na i-auscultate o pakinggan yung sa carotid arteries.
So, pinapakinggan pa. Sa, mar- maraming nanonood sa ating doctors din, ha.
Ah, oo.
So, pag di specialist, auscultate, walang bruit, then, on na carotid ultrasound, pwede yung carotid massage.
So, mm-mm. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah.
Ilang seconds usually?
Ah, mga ten to twenty seconds. Parang i ima-massage, hindi, first i-describe muna natin na i-auscultate.
Gaano kalakas? Okay.
Check mo na walang parang murmur or bruit doon. Yun yung senyales na may bara.
Oo.
Tapos pag na-check mo na wala, tapos ima-massage mo, mga ten to twenty seconds, dito sa angle of the jaw, kung nasan yung pulso, you hold pressure for mga twenty seconds.
Oo. Oo.
Ah, gaano kadiin? Ah, firm, firm. Pero wag rin naman sobrang diin. Ayaw mo naman totally ma, ano, ma-occlude yung blood flow to the brain. And never, never sabay. Bawal, bawal sabay na i-massage.
So, babagal siya.
Babagal siya. Kung effective, babagal siya.
Kahit tachycardia or S V T o anumang atrial tachycardia, whatever.
Yes. Yes. Ang di- yeah, ah, babag, pag S V T, ito mas advanced na po ito. Pag S V T, mata-terminate siya, titigil siya, bigla siyang babalik sa normal. Pero yung ibang klase like yung sinus tachycardia or atrial tachycardia, babagal sandali and then bibilis ulit. Ano, temporary lang yung effect niya.
Masarap, masarap pakinggan yung malalalim niya na pinag-aaralan natin dati. Sige nga, explain mo nga lahat.
<laughs> Alin?
Yung mga M A T, atrial fibrillation, ano ba?
Baka, ah, oo.
Yung iba babagal.
Oo, yung yung sinabi kasing supraventricular tachycardia, siya yung most common na fast heartbeat sa adults, na regular.
Ah, common.
So pagka yung supraventricular tachycardia na sinasabi, the carotid sinus massage will actually terminate or mapapatigil niya yung S V T. Pero all others, all others, meaning atrial fibrillation, atrial tachycardia, sinus tachycardia, temporary lang po ang effect ng carotid sinus massage. So, babagal, well, uh, temporary <laughs> lang.
May tulong din. Temporarily.
Pinaka-helpful siya talaga sa S V T.
Pero kung S, marami, di ba may nakikita tayo sa P G H na kawawang kawawa, walang pera, nakahiga na lang yung babae, nanginginig.
S V T. Ah, oo, oo,
S V T for thirty minutes, one hour, halos wala nang blood pressure, di ba?
oo, oo.
Namumutla na, so pwede ma-terminate, di ba?
Pwedeng ma-terminate yung ganon. Pero syempre, pag nadala ka na sa E R at ganon yung sitwasyon, i-cardiovert na yun.
How?
Kukuryentehin na po yun para bumalik sa normal.
Expertise ni Giselle, tagalagay ng pacemaker at iba pa, nag, uh, Ano, ta- ano nga tawag sa Tagalog doon?
Defibrillator. Ay, alin?
Yung, yung sa E P S, meron bang tawag sa...
Ablation? Ah, kami po yung electrician ng puso.
Electrician, naglalagay ng mga wire. Mamaya nga may gagawin siya after this eh. So, yun ang mga possibility. How about yung coughing?
Yes, yes. Uh, anything, yes.
Diba? Common yun, diba? Iubo, iubo mo na lang na ko-convert.
Iubo. Mm-mm. So anything na parang iiri ka eh, kasama na dun yung pag-ubo.
Wala naman danger pag uh, S V T ginalaw to tapos hihinto yung heartbeat?
Minsan.
Walang ganon.
Ay, hindi. Hindi naman siya hihinto na permanent.
Wala. Never mazi-zero, di ba?
Hindi, wala.
Walang ganon.
Ang risk lang niya talaga is kung may nakabara, tas ma-dislodge.
Wala yung bradycardia na ano, na wala.
Na namamatay dahil doon. Wala.
Okay.
Walang ganun.
So, pag yun na ang palpitation, may nararamdaman na, na-explain na natin lahat, napunta na sa'yo, kasi kahit cardiologist sa'yo i-refer, ano muna ang gamot, opera, anong stepwise ginagawa mo sa kanila?
Mm-mm. Mm-mm.
Anong test?
Oo. Well, of course, first of all, inaalam muna natin bakit nagkaroon ng ganun na klase ng fast heartbeat. So, gagawa tayo ng blood test, gagawa tayo ng E C G, gagawa rin tayo ng twenty-four hour E C G, and then meron isang test na medyo mas specialized na, pero hindi na rin naman ganun ka kabihira, two D echo. Yung two D echo po ay ultrasound ng puso. Makikita doon kung malakas yung puso, mahina, may diferensya ba sa paggalaw, diferensya sa mga valvula. And karamihan po ng ordinary S V T, normal po yung two D echo eh. Ibig sabihin, talagang electrical lang yung problem. Walang problem dun sa kaha ng puso. So, kung makita natin na ganun nga, wala namang problem dun sa mismong structure ng puso, dalawa po yung option natin. Yung isang option is gamutin, bibigyan ng gamot. Ang effect ng gamot, eh, parang patatahimikin niya yung fast heartbeat.
So, para sa anong fast heartbeat tong gamot? S V T.
S V T. Eh, S, oo, S V T.
S V T tayo, S V T. So, pang S V T, ano ang... Eh, turuan mo na kaming mga non-E P S.
Pag S V T, oo.
Ano ba bagong algorithm at ngayon?
Pag S V T, ang first line pa rin po ay beta blocker or calcium blocker. Example po ng beta blocker ay metoprolol or bisoprolol. Yun po, marami na pong generic yun na available.
Ang dose ay?
Uh, for metoprolol, mas maganda yung succinate, which is yung long-acting. So, pwedeng Cardiocel O D or O D or Betazoc.
Anong brand? Sabi mo yung brand. Anong brand? Cardiocel. Yung dalawa lang mas maganda para sa'yo.
Yun yung mga succinate. Yun, bihira.
Bakit mas maganda yung metoprolol succinate kaysa sa
Ah, kasi, kasi long-acting. So, good for twenty-four hours or more siya.
Betazoc, eh, Cardiocel?
Or Cardiocel O D.
Hindi tayo nag-advertise kasi alam niya ano mas maganda.
Ah, ah.
Yung iba kasi, ano yung tartrate?
Mm-mm. Ah, yung tartrate, metoprolol tartrate, short-acting yon.
No tartrate.
So, mas pang emergency lang siya.
Ah, so hindi ka protected. Ay, binibili kong Betaloc.
Hindi siya...
Ah, kamag-anak niya, pinsan siya ni Betazok.
Tartrate yun eh.
Oo, yung Betaloc yung short-acting brand niya.
Ah, short acting. So, mas maganda yun.
Ah, ah.
So, dose is fifty twice a day o one, ano yun?
Mm. Pag yung short-acting, fif- metoprolol tartrate, fifty milligrams twice a day.
Oh, pag succinate, one hundred O D.
Ah, ah.
Gano'n.
Ah, ah. Or forty-seven point five O D.
Nakukuha na doon o nag-step up ka sa mas matatapang na gamot?
Ah, actually, marami naman nakukuha na doon.
Hmm.
However, pag hindi nakuha doon, meron pang iba eh, yung verapamil or diltiazem, mga calcium channel blocker naman po yon. Yung verapamil is forty milligrams, two to three times a day. And yung diltiazem is thirty milligrams, two to three times a day.
Hmm.
Ah, however, sa mga government hospital po, meron ilan na, meron na rin facility for yung tinatawag na catheter ablation. It, oh, yun, yun yung parang potentially cure.
Yun ang mas maganda, catheter ablation.
Hindi lang yung pinapatahimik, kundi talagang sinusunog yung pinanggagalingan ng fast heartbeat.
Yun ang ginagawa mo.
Yes. So meron po niyan sa Philippine General Hospital at sa Philippine Heart Center. And uh, for chari- for charity patient, libre.
Mura, libre, may bayad. For charity. Ikaw gumagawa? Kayo gumagawa?
Yes, kami ang gumagawa. Ah, meron na pong, yes po.
O siya daw gumagawa. Pag, pag sa Saint Luke's Global, sa Maddox, malaki ang ano.
<laughs> Yun. Sa, oo, pag sa P G H, the, <laughs> oo.
Sabihin mo, nanood kayo dito na God's will, nakita nyo. Sabi nga eh, bakit magaling daw ang guest ko ngayon?
Oh, wow. Thank you po.
Uh, ibig mo sabihin, hindi magaling, hindi magaling pag ako lang. Ito talaga itong mga followers natin. Mabilis lumipat eh.
Nil, nil, nilalambing ka lang.
So, amlodipine, walang effect sa heartbeat eh.
Ah, oo. Yung calcium blocker po kasi may tatlong klase.
Oo.
Isang isang klase lang po yung effective. Amlodipine hindi kasama dun sa ginagamit for supraventricular tachycardia or atrial fibrillation. Pang high blood po yon.
Pang high blood lang siya.
Mm-mm.
May nagko-comment, propranolol daw siya.
Yes. Ah, well, propranolol, pwede rin naman. Kaya lang ang propranolol kasi marami pa siyang ibang effect bukod sa heart. For example, may effect rin siya sa lungs at saka sa blood vessels.
More pang thyroid.
So, oo, pang hindi, meron rin ibang arrhythmia like long Q T na pwedeng propranolol. Pero for S V T po, mas maganda po talaga yung metoprolol at saka bisoprolol.
Pag binanatan tayo ng long Q T, pati cardiology sa sakit na ulo. So, pag meron kayong hindi alam na mahirap gamutin, lalo na yung ang dadalin talaga sa iyo na electrophysiologist, cardiologist, ano na, yung nag-collapse.
Oo.
Mainly, syempre, iba na yun eh, loss of consciousness, yun ang alarm signs na yun.
Ah, oo. Ah, oo. Yes. So, mga alarm signs are blackout, o kaya kung nag-heart failure, nahirapan na huminga, o kaya kung sumasakit na yung dibdib, or yung hindi nagre-respond sa gamot.
Anemia, low potassium.
But yes, those can be yung tinatawag namin na contributory factors, nakakadagdag. Pero hindi siya usually ang main cause in majority of cases. In some cases, yes.
Last question, Nebivolol.
Uh-uh. Uh, oh, pwede rin yung nebivolol. It's one of the newest uh, <laughs> beta blockers na Coralan is, hindi, ang Coralan is ivabradine.
Coralan. Alam nila, Coralan is Nebivolol.
It's a blocker of the normal, yung ano, yung normal, may, may normal pacemaker kasi yung puso, yun yung tinatawag na sinus node. So, nakakabagal po siya ng, for example, sinus tachycardia.
Hindi,
Pero hindi siya ginagamit for S V T or for atrial fibrillation, atrial tachycardia.
hindi tayo matatapos dito, Giselle.
Kaya nga.
Binibigyan ka ng test eh.
<laughs> Jordians.
Lahat na, carvedilol. Last na lang, carvedilol.
<laughs> Oo. Carvedilol, mas akma po siya for heart failure. Kasi uh, meron siyang konting alpha blockade, which is yung sa peripheral arteries po. So, ang role niya is stronger for heart failure. Pero pwede rin naman kung yun, yun lang yung available eh. It's just that meron certain beta blockers na mas talagang, kumbaga, bagay pang S V T.
Okay. Magbabalik kami, pag-usapan natin heart failure.